Mga kaibigan, hindi na natin na makita yung nag-deliver. <laughs> Nagmamadali siya kaibigan kasi lunchtime na, gutom na daw siya. Pero pinas na ako naman, no? Yan, siguro gutom na gutom at marami pa daw silang i-deliver. Yan, bigat. Alin ba dito? Alin ba hindi mabigat talaga? Ito mabigat din ito, dear friends. <laughs> Ayan. So masaya again si Ate G B, ha? Tingnan nyo. Tingnan nyo, no? Ayan. So ito yung in-order ko kay grocery, dear friends. Hindi pa ako tapos. Kunin pa natin yung isa. Ang hirap kaibigan, tayo nagba-vlog, tayong nag-arrange, tayo na lahat. Okay lang. Uy, bigat nito, dear friends. Uy, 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 uy. I-post ko muna <laughs> ang bigat. Ayan mga kaibigan, nalagay na ni Ate G B dito lahat. Oh, ayan. So i-open natin ano kayang laman nito, dear friends, no? Kaibigan, gusto ko talaga si grocery. Kasi most of uh, mga produkto nila ay mura. Except po sa chicheria. Yung mga Oishi products ni grocery, dear friends, mahal talaga. Pero yung mga Piattos, Nova, okay lang naman. Yan, so ang hirap buksan, no? Ballpen lang kasi. Hindi ko kinuha yung, kunin ko ngayon yung scissor ko. <laughs> Ay, man. Ah, buksan ko ha. Kunin ko yung scissor ko, dear friends, ha. Yan mga kaibigan, nabuksan ko na lahat ang limang boxes na galing kay grocery. Huh! Iwan ko kung nasaan yung chicheria ko mga kaibigan. Nag-order ako ng chicheria pero bakit wala, baka nasa ilalim, no? Bakit nasa ilalim chicheria? Ay, masaya tayo kaibigan, merong pa promo si grocery, ang Bear Brand pala, no? Ayan, dagdag kita. Yan, ito yung gusto ko kaibigan, no? Oh my goodness. Ito mura rin sa grocery, dear friends, one hundred two lang. Pero sometimes may pa-promo sila ninety-nine. O, diba? <laughs> Masaya ako. Yung downy nila, some, uh, most of the times kaibigan, no? Merong six plus one. So, ito lahat kaibigan. Ito ko yung gusto ko sa kanilang uh, Oreo kasi twelve pieces. Sa Puregold, nine pieces lang po. Ito twelve. <laughs> Mas malaki yung profit natin. Yan. So, ito na, dalawa na kinuha ko ng Oreo kaibigan. So, si Ate J B ngayon ay magde-display. Isang tip, no? Bago ako mag-display kaibigan, chinecheck ko po talaga. Ayan, naka, naka-ready na yung ating resibo. Ito kaibigan, ballpen, naka-ready na rin. So, chinecheck ko, katulad dito kaibigan, papakita ko ha. Diba? Lucky Me Pancit Canton. So, chineck ko dito, Lucky Me Pancit Canton, ten. Pero nine lang ito. Yung Lucky Me na noodles beef, dapat dito nakalagay twelve. Pero eleven nandito. Kaya hanapin ko pa sa ibang boxes. Baka nasa iba. Wala namang problema si grocery kaibigan kasi pag may kulang, ano mang reklamo, magte, ano, magtawag ka lang, okay na. Mag-reply naman sila kaagad, kaya okay rin. Kagaya, kagaya kay Puregold, no?
So pag maraming beses na ako nag, nagtawag kay Puregold at nag-reply naman sila agad, no? Yan, so okay pa rin. Kaya masaya ako, no? May mga ahente tayo. Malaking tulong po sa atin yung pagkakaroon ng ahente, dear friends. So tingnan nyo, no? Kahit na ako ay may sakit, may sakit kasi si Ate J B, kaya hindi ako palagi makapag-grocery at makapamalingki. Tingnan nyo, no? Hinintay ko kasi si Puregold tsaka si grocery. Si Puregold, si grocery, si Puregold once a week po, nagde-deliver. Si grocery, tatlong beses, no? Isang linggo. So thrice a week. At malaking tulong talaga kasi nga si Ate J B ay may sakit, dear friends. Hindi, itong mga paninda ko, kahit malapit nang maubos, hindi talaga ako agad-agad pupunta sa pamilyang bayan or sa grocery kasi nga may sakit tayo. So ang hirap, kaibigan, ng may sakit. Kaya nga nagpapasalamat ako, shout out sa mga ahente, especially si Puregold at saka si grocery. Kasi parati silang uh, pumupunta sa tindahan ko. May iba naman akong ahente, dear friends, pero minsan pumapalta sila. Pero si Puregold tsaka si grocery, palagi talaga sila, no, every week. Sometimes si grocery hindi makadeliver na this day, and then after two days mag-deliver naman sila. Magme-message na hindi makapunta, pero okay na, at least nagde-deliver. Tingnan nyo, no, marami talagang mga promo items. So again, kaibigan, ha, dito na muna, kay kailangan ko nang mag-display, dear friends. Tingnan nyo naman, kaunti na lang laman ng ating tindahan. At ako lang dito kasi si Thomas ay nag, may klase. Yung mama ko na natulog siguro, si Francis may pinunta, nag-repair. So ako lang talaga dito nag-manage na aking tindahan. Tingnan nyo, no? Ako lang dito. And then, meron pa nga tayong Pisonet Cafe. Uy, wala na pa nang naglalaro. Wala na yung di ada, excuse day ha. Ay dong, ayot patong itili dong. Excuse. Kaibigan, maraming naglalaro. I-off ko muna, excuse ka dito ha. Ako ra na i-off day. Balik na. I-off natin, kaibigan, para makasave tayo ng kuryente. Ayan, i-off muna natin. So maraming naglalaro ngayon, kaibigan. Masaya ako. Thank you so much, God, sa blessings. Ayan, so maraming naglalaro. Thank you so much, God. Tingnan nyo, no? Salamat. Ayan. <laughs> Masaya ko, kaibigan, no? So okay lang, kahit mapagod si Ate J B, okay lang. Kahit marami tayong ginagawa, okay lang. Hindi naman ako nagre-reklamo, kaibigan. Basta kaya lang ng katawan ko. Kahapon hindi talaga kaya. Kung nakita nyo, no, yung I mean, the other day pala, no, masakit ang ulo ko. Nag-live ako uh, just one hour, pero tinigil ko kasi masakit ang ulo ko. Pero ngayon, pag wala lang, hindi lang masakit yung ulo ko at katawan, okay lang ako lang mag-isa. Tingnan nyo. Sometimes may pag mag, magpapaserox pa. Ito yung ating Xerox copier, printing machine. May magpapaserox, may magpapaprint, may, may bibili, may magpapaload, may uutang. Lista naman dito, may magbabayad ng utang. Marami talagang gawain. Maglilinis pa si Ate J B, tingnan nyo. Every week lang ako maglinis at mag-arrange, kaibigan. Eh ngayon, weekend, maglinis na naman tayo. So hindi ako daily, hindi everyday ako mag, maglinis every week. Once a week po. Ito yung ginagawa ni Ate J B. Tingnan nyo. Ako lang mag-isa ngayon, pero okay lang, no?
Ganyan talaga yung buhay natin. Ah, dong ay lang tong tutiil dong ha. Ganyan talaga ang buhay sa kay maguba amnig samot dong ha. Dong, ay lang sa kwan, dira lang sa kwan ha. Ayan mga kaibigan. So ito yung mga bigas natin, dear friends. Malapit nang maubos. Yung isa naubos na yung bigas mais. Hindi na ako nakabili. Wala nang stock sa market. O meron man, per, perting mahala. Sa Bisaya pa, perting mahala. Napakamahal kaibigan ng bigas mais. Oh, ang ganda ng hangin sa labas. O, tingnan nyo. <laughs> Ayan. So, yan nga pala kaibigan, dalawang apartment ng pinsan ko. Masaya ko kaibigan, uh, nang matayo po yan, dalawang apartment, lalo pong lumakas yung ating uh, bintahan kasi <laughs> nadagdagan yung mga customers natin, di ba? May apartment. Pero, wag lang tayo magpapautang kaibigan pag nagre-rent lang, no? Para sure talaga na hindi tayo malugi. Yung pinapautang ni Ate J B, tingnan nyo naman, mga kapitbahay ko talaga, taga rito <laughs> talaga sila. So, nadala na ako noon kaibigan, nagpautang ako sa mga na nagre-rent lang, ayun. Uh, lumipat ng ibang bahay, hindi ako nabayaran. Ayan. So, kaibigan ha, hanggang dito na muna. Ang dami kong i-arrange, dear friends. Buti na lang, ah, uh, wala pang customer. Hindi naman buti na lang, pero at least, makapag-video tayo, makapag-vlog. Sorry nga pala, bakit nasabi ko buti walang customers? <laughs> Napabalik sa T G B. Hindi. Ngayon kasi kaibigan, ano bang oras? Bakit wala masyadong customer? Ay, oo nga pala, alauna pa lang, no? Yung mga alauna, alas dos, alas tres ng hapon, kaunti lang talaga yung bibili, dear friends. Siguro natutulog yung mga kapitbahay natin. Ang peak hours, pinakababinta sa umaga, five A M, six A M, seven hanggang eight. And then sa gabi, no, hapon, four A M, five hanggang alas siyete. Ayan, so ngayon habang wala pang mga customers, dapat madisplay na ni Ate J B to. Again, thank you so much kaibigan. Tina- sinamahan niyo si Ate J B ha sa aking uh, pag-video ngayon. Hindi muna ako magpapakita sa inyo ng aking mukha kasi may sakit ako kaibigan. Hindi naman totally na malubha, pero masakit, masakit, may sakit sa Ate J B ngayon. So lalo tayong pangit tingnan ngayon. <laughs> Lalong pumangit sa Ate J B kasi may sakit sa'yo. Sana kaibigan na okay lang sa inyo na hindi mo na nagpakita si Ate J B ng aking pagmumukha. So mga kaibigan, ito na po yung mga resibo ng aking mga suppliers at suki kong wholesaler, dear friends. Marami po sila. Ito si Grocery, ito si Pure Gold, ito si Gaisano Fiesta Mall, ito kay Gian, local supplier po, at ito kay uh, Metro Gaisano. So lima po silang lahat kaibigan. Dito po sa place namin, ang pinakamura ay ito po talaga, no? Gaisano Tabunok, Gaisano Fiesta Mall. Sila pong pinakamura. Pero dear friends, may, <laughs> may pero no, hindi po sila nagdi-deliver. Walang free delivery ngayon si Gaisano Tabunok. Ewan ko sa ibang place, pero sa amin kaibigan, hindi sila nagdi-deliver. Katulad ng Metro kaibigan, no? Medyo mahal po si Metro, medyo pricey mga paninda niya. Ito po talagang pinakamura, Gaisano uh, Fiesta Mall. And then, ang kasunod po si Grocery. Ayan. So, talking about suppliers na nagde-deliver kaibigan, ito talaga.
Gusto ko talaga si Grocery at sana magkaroon kayo nito kasi si Grocery, most of their products ay mura talaga mga kaibigan. Ayan, so si Puregold, hindi po masyadong <laughs> mura, okay? Pero marami silang pa-free. Maraming pa-promo si Puregold, mga tie-ups. Ayan, si Grocery naman kaibigan, ang na, ano lang, ang na-notice ko, ang mahal kay Grocery, yung mga junk foods. Tulad dito kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo ha. Ito, okay lang presyo nila, no? Ah, sa Grocery, Piattos Nova. Pero talking about Oishi products, sorry ha, against the light. Oishi products, kaibigan, mga Clover, mahal po si Grocery. eight pesos, <laughs> eight pesos mahigit. Si Puregold, six pesos mahigit lang or seven. So, uh, pag uh, we're talking about mga chichirya, kaibigan, ayan, katulad nito, sa ano ko, uh, sa Puregold maganda yung mga chichirya. Kasi sa Puregold, mura talaga ito. Sa Grocery, mahal ang chichirya, dear friends. Kaya pag chichirya, Puregold si Ate J B. Pag hindi chichirya, ah, Grocery si Ate J B. Kaya kaibigan ha, depende na rin po sa place nyo. Pero sa tingin ko, mura talaga si Grocery. Kaya i-try nyo kaibigan, kung wala pa kayong grocery dyan, ay i-try nyo. Magandang supplier po sila, dear friends. Ah, on time nagde-deliver. Twice lang sila na late kay Ate J B. Pero mostly on time sila at mababait yung mga nagde-deliver. Katulad kay Puregold, mabait rin. Ayan. So again kaibigan ha, kung wala pa kayong mga suppliers dyan or meron man, ah, try pa rin yung maghanap kung saan yung <laughs> pinakamura. Mas maganda kasing, mas maganda maraming choices kaibigan ha. Para makamura talaga tayo at pag mura yung ating mga paninda, mabinta natin sa ating mga customers sa mababang halaga. O tingnan nyo ang, <laughs> sorry, <coughs> naubos si Ate J B, may sakit kasi tayo ngayon. O tingnan nyo Ate G, si ang tindahan ni Ate J B, di ba bungi-bungi na? Konti na lang ang stocks ko. Kasi nga, malakas yung ating bintahan kasi most of the times, mostly kaibigan, mura po ang aking mga paninda. O wala na dito. <laughs> Si Bioderm ang nawala dyan kaibigan. Kasi mura po ang bintahan natin. Pag mura, malakas talaga, o di ba? Ayan, marami kasi mga parokyano, mga suki. Kasi mura yung ating mga paninda. Kaya dapat maghanap tayo ng murang supplier para mabinta rin natin sa ating mga suki sa murang halaga yung ating mga paninda, dear friends. Makakatulong po ito, lalo pong lalago ang ating sarisaristore business. God bless!